Nako, ito yata yung pinaka from 1 to 10 ma-rate ko ata to. Actually, gusto kong maging may-ari ng isang negosyo at gusto kong maging amo kasi pag ikaw kasi yung may-ari ng negosyo, sarili mo yung oras mo. Ikalawa, yung experience nandun. Malaking bagay bilang isang tao kung paano ka magpatakbo or paano ka mag-handle ng problema pagdating sa negosyo. So, yung nakapag-trigger sa akin kung bakit nag-decide ako na mag-put up ng business. Nako, ito yata yung pinaka from 1 to 10 ma-rate ko ata ito ng 11. Sobrang napaka-informative. Mga nagtitrain sa amin, talagang napaka-professional nila at napaka-entertaining. So parang hindi pa kami natanong, parang nasasagot na agad. So yung maganda dito sa Uniprint, wala kayong ibang gagawin kundi makinig, mag-adapt at itry itong ganitong klaseng seminar. Kasi pambihira to, libre na. Ang dami yung matututunan. Wala silang pinipili. Siguro kahit nakatapos ka man sa hindi, galing ka man kung saan, anumang estado mo, kahit malayo ka, actually sa branch pa lang nila, marami ka na mapupuntahan. So, itry nyo tong Uniprint kasi napakaganda ng serbisyo nila. So, from the start hanggang maging successful tayo lahat, talagang nakasupport sila sa atin. So, Uniprint number 1.